Yan guys, magandang umaga. Yan, kasama ko si Kuya Pedro.
Punta ko mga daing.
Hanap buhay kami ng daing, lako.
Ako ba?
Ha?
Lako.
Lako kami guys. Ah, hindi namin alam kung saan nahatakin yung aming paa. Kung saan mapadpad. Ganyan po yung buhay daing. Yan, gagandang daing guys. Oh. Sarap pang ulam.
Nanay! Nanay. <clears throat> Wala ito kabuha no? Maraming bunga na ito eh. Namatay.
Namatay, no? Sayang, no?
Kaya mo yan?
Mm.
Suwa na, no? May bunga yan. Yung bunga, ang dami. Nang! Daing!
Ganyan talaga dapat, no?
Ha? Mapatay sila eh. Nang! Daing mo nang! Order mo!
Order?
Order mo! Sabi mo wala mong order, bakit yung nanalo ako? Eh, mali mo. Ba't lang ba ka? Madam! Uba? Te! Daing mo, te! <clears throat> Maganda ito na, no? Maluwag na, no?
Oo.
No, di ba na po? Sikip eh. Kayo ano yung daanan ba maputi?
Yan guys, uh, bali na dito na kami sa Glorieta. Wala pa kami benomano ni Kuya Ninin.
Wala pang binbalon ba?
Wala pa kami benomano.
Wala pang panganda.
Uh, medyo may kalayuan na rin yung aming nalakad. Wala pa kami benomano, wala pang bumibili.
Nga, nga. Pag-ubos yan. Ito muna, ubos na to.
One fourth pa lang guys yung ano, latik na ako sa pawis. Kasi pawisin kasi ako guys. Ha?
Maganda nga, maganda nga uwisan niya.
Oo nga eh.
Umaga, wala tao dito, umaga din, no? Marami tao to, hapon.
Hapon, no?
Dito, puro ito.
Dito ka rin tumitirada. Maganda talaga hapon magtinda kontra sa umaga, no?
Oo.
No?
Dami tao sa hapon eh. Ang tao kasi, uwian na. Diba, uwian na. Tapos, eh, ito, kapakapalan to eh.
Dying sir. Ayun guys, may binumano na ako. Ayun, bumili si kuya. Ah, nagtitinda siya ng, ano, nagtitinda siya ng puto. Yan, at binigay lang natin sa murang halaga, ninety pesos. Yan, salamat sa binumano ya. At binumura lang din ang bigay ko sa'yo. Yan, salamat. Nagbablog po kasi ako eh. Thank you mama, salamat po. Apo. Hindi, nagbablog po kasi, content ko po kasi yan ako. Sige, salamat po.
Opo, yan mga customer ko guys. Yan, pili ka yan. At nandun si Kuya Pedro, ayun si Kuya Pedro eh. Kasama ko eh. Yan. Yan, ma masarap na daing yan, te, pag ito malutong, kabasi.
Yan.
Opo. Yung di ba yung tinik na yan, yung tinik na yan, nalulusaw po yan sa ano, sa mantika.
Ito, anong isda to? Ito, anong isda to?
Lapis po. Content ko lang po kasi.
Ay, vlogger ka ba?
Opo, yan.
Oh, ano mo ano?
Ang customer na. Mga, mga kanugnog, boss.
Kanognog.
Mga kanugnog.
Mga kanognog.
Opo.
Saan ano?
Sa YouTube channel, saka Facebook at saka TikTok.
Ano probinsya?
Ah, Bicol po.
Bicol?
Ayo. Yan, customer natin guys dito sa ano, palengke ng Tala.
Yeah.
Dito lagi bumibili ng mga ano eh. Yan.
Content creator ka pala, boss.
<laughs>
May nakukuha rin tayo sa
Opo, konti, konti, konti pa lang po. Pang ano lang po, pang...
Paano ba magkano dyan?
Ah, may, may account po yan boss eh, may account.
Oo.
Yan, yan. Guys, tatlo yung kinuha ni, ano, ni Kuya. At kasi siyempre mura naman din talagang bigay natin. Isang daan lang isang balot kasi napakamura niyan. Daing niyan, iba-ibang klase.
Sariwang sariwa to.
Sariwang sariwa. O, tingnan, kita niya naman guys sa mata. Pag ang daing kasi tinitignan niyo kung mamumuo dyan, yun yung maalat. O, pag namuo.
Ah,
Pag nakita puting-puti talaga yan, mga clear na daing yun. Maraming maraming salamat sa customer. Yan. Guys, anong pangalan mo ya?
uh, Jay.
Jay. Yan. Para maging suki natin si Kuya Jay. Yan. Opo.
Iski.
Yan.
Yan naman, ano, yummy daw to, yummy.
Ah, opo. Gan, ano yan? Galing Palawan.
Ito maalat.
Ay, hindi po, boss. Ayun, makikita niyo po yun, boss, sa mata. Sa mata. Hmm. Yun po, yun naman po talaga. Inugasan lang, katugas lang po. Kasi sa dagat po yun, ito, loro, masarap na daing.
Paano malalaman sa mata?
Ano gusto mo? Ma?
Ito, mga ganyan. Pag hindi namumuo dyan, ibig sabihin nun, magandang klase yun. Kapag namumu, oh, namumuo yung asin na nakatira dyan, ibig sabihin kargado ng asin. Ito kasi binababad lang namin sa dagat eh. Tapos sabay hango, binibilad namin sa tabing ano, buhanginan.
Ito.
Yan, yan, maganda yan, one twenty yan.
Ito, ganda ko.
Salay ginto yan, salay-salay yan eh. Pag sariwa yan, napakamalang kilo niyan.
Kaya iba to ya?
Oh, magkaiba.
Iba rin ito eh.
Ito, kabasi, masarap din tong kabasi ito. Kabasi.
Kung gusto mo ito.
Yan, lapis. Lapis yan, lapis. Yan. Ay, sure ball naman ang ulam dyan.
Bumili ka, subukan natin mamaya yan.
Oo nga.
Ah, bigyan mo sa nila. Sila maghahatid yan.
Quality na yan. Good quality yan. Siyempre pang content natin yan sa vlog eh. Kailangan quality ang paninda.
Ang vlog mo ya?
Ah, mga kanugnog.
Kanognog.
Oh, mga kanugnog. Upload ko ito mamayang gabi. Okay.
Ayun si nanay, yun dun yung sa may tala. Ayun, buti nagkita ulit kami, namimili siya ng kalakal. Yan si nanay.
Namimili ako kasi ano.
Yan, thank you na yan, nagkita ulit tayo. <laughs> Sabi, sabi magkikita tayo, di. Sige nay, salamat ha. Ay, pangulam-ulam na yan. Ayan.
Nakita kita dyan, oh. Sabi ko, nakita ko.
Ayan.
Dito pala ito naglalakad.
<laughs> Yan, nakasabit. Thank you, thank you nay ha.
Ah.
Yan, customer natin, hardwarean. Yan, ito guys. Yan, mga bumibili. <laughs> Yan.
Baka makita ko nito sa ano, ah.
Opo. one hundred lang, boss.
Ay, nag-vlog ka, kuya?
Opo. Mga Kanognog po, Facebook page at saka YouTube, TikTok.
Ah, sige, panoorin kita.
Opo. Mamaya ko pa ito i-upload. Mga Kanognog po. Mga fishing po yun.
Pakiyot lang.
Ayan. Pa. Ano, one hundred na lang po, sir. Kasi ten pesos lang po ang patong namin dyan, sir, eh.
Sige na, tatlo.
Yan. Ah, meron pa po. Ah, sige, sige. Teka lang. Teka lang po, ah.
Pero saan to galing?
Sa Palawan po.
Palawan? Ah, hi, sa mga taga Palawan!
<laughs>
Bali lima, no?
Ah.
Ito, bali lima.
Apo.
Ito sa akin.
Sige po. Yan. Sige. Pili lang kayo dyan, ma'am.
Ako, baka magalit ang asawa ko pag napanood ako nito, pinakyaw ko. Sabihin sa'yo, uy, dahil sa inutuhan kita ng tayo sa tapos ka sa mga bulag-bulag.
<laughs> Ano yung ma'am, ang diskarte po niyan? Siyempre, hugasan nyo lang po kahit hindi nyo ibabad. Ayan lang po. Thank you po. Oh, gan.
Ay, ano?
Hindi, hugas lang po kasi dagat lang po yan eh. Yan, thank you sa customer. Yan, at dito tayo sa hardware. Ah, ito. Dito tayo sa...
Ay, alam mo yung Gentiles.
Ayun guys, yung kanilang hardware guys. Dito lang yung located yan lang guys sa papuntang ano, P six, di ba? Nine P six. Ito po yung mga tiles, bilihan ng tiles dito guys. Sa ano, mga Caloocan. Punta na kayo dito at dito makakapili kayo ng tiles. Yan. Mga magaganda. Ayun guys, uh, kahit papaano nakabenta na tayo. Dito na kami ngayon, lokasyon na namin guys sa Kiko na. At ayun, marami pa tayong paninda. At ayun si Kuya Tito sa kabila. Kabila. <laughs> Ayan. Sana kahit papaano makabenta kami guys. Daing sir. Galing Palawan. Daing po. Di maalat po. Daing po. Daing ma'am. Ayan. Ah, papunta na kami ng palengke ng Kiko. Daing tay. Daing sir. Daing po. Galing Palawan. Daing po.
Ito yung hanap buhay namin guys. Bili na kayo. Ayan, tingnan, gagandang tuyo. Sarap yung almusal guys. Dalagang bukid oh. Dito na kami sa palengke ng Kiko. At ano, sa palengke ng Kiko pagkatapos. Saan ka oh? Kaputo. Hmm, okay. Yeah. Ayun guys, merienda muna kami ni Kapitro. Dito kami sa bakery. Palamig at saka tinapay, pang ano, pang pansapin-sapin. Pang ano sa uhaw. Ay medyo may kalayuan na rin yung aming inabot na lakad. Mga ilang kilometro tansyado mo yun? Tansyado mo ilang kilometro na lakad natin? Tat- tatlong kilometro na nilakad namin guys. <laughs> Ganyan po yung hanap buhay namin. Ayan. Yan guys, ah, yung unang binamana natin si Kuya.
Ala, alam mo kasi ang alam mo kasi ang mga malalaki.
Ay, ma'am, ay mo lapis.
Sa akin, kuwan lang ito. Ah, uh, makuwan lang kung pagtingnan niya, pero yan lapis yan.
Oo.
Ano lang yan, malapad lang yan.
Oo, yan kasi malaman eh. Yan guys.
Ito, lapis ito. Walang kasi nung laman yan. Hindi katulad nitong labo na kahit pa paano, ayos na. Ito na lamang. Ito na lang ang ating kukunin. Wala yan, lapad lang yan. Pang ano lang yan, pang gulay-gulay lang yan. Manipis lang ang kuwan ito, ang laman. Alam ko yan, gawa ng mga isda rin ako eh.
Kano yung sa malaki?
Nandun din po.
Kano yun?
one twenty lang po.
Ay, ito na nga yun eh.
Ayan na nga yun.
Yan na nga yung lapis eh. Ay, dito ka na lang.
Yan kasi anim yung laman yan eh. Anim.
Ngayon kung dito,
Masarap kasi gataan yun eh.
eh, kung ito naman, maninipis lang talaga itong mga ganito.
Oh, pero ma malasa rin yan, yung lapis.
Oo, alam naman, alam naman natin yan. Pero matatabang lang na isda ito sa amin.
Oo.
Iihaw nga lang namin ito.
Bali, uy, naglaglagan na. Ay, so, may plastic ka dyan o ipa- i-plastic mo pa ba?
Plastic naman, dito na lang sa bahay, may plastic dito naman ako eh.
Hmm.
Ah. So, ay ito.
Hindi, ito muna. Yan, ito muna.
Nasaan na ba ito?
Isang daan. And, i- i- bukod-bukod mo.
Oh, isang daan.
Isang daan. Dalawa.
Dalawa.
Tatlo.
Ito.
four twenty.
Oh, fourteen.
Ito rin. Po, ano, four twenty-five. forty.
Oh.
five forty, five, ay six sixty.
Hmm.
six sixty, seven, seven eighty. Tapos ito, isa-isang daan.
Hmm.
seven eighty.
Eight, nine,
Oh, para sarado isang libo. Oh, yan, bigay ko ng isang twenty. Yan, sarado isang libo.
Ayan, daming paninda ni ate. Shout out sa ano, suki ko na ano, bumili. Yun, God bless. At makaikot pa ako ng grotto, tamang-tama. Yun guys, napakyawan tayo. Pangtinda rin natin. Di rin natin tinaasan siya ng presyo kasi pangtinda niya rin yan doon. So dito na lang guys. Yan. Okay lang ba? I-video, i-video nga. Ayan guys, sa ano, pang package ni ate sa ano, sa pandala, saan sa bansa? Ah, yo, saan? Ah, sa Kuwait. Okay. Basta yun lang turo ko sa ate, doble-doble ano, packing tip lang. Yun para, kasi ganun yung di pinapadala ko eh. Minsan sa Europe pa nga eh, tas U S, yun ang mga pinapadala ko niyan. Ganyan lang, packing tip tapos dobleng plastic. Gusto mo ba plastic?
Ikaw nga, hindi ako marunong.
Ah, sige. Ibalot muna natin. Kasi ate, tingnan mo na, limandaan pera mo. Tama mo muna. Yan. I-edit ko na lang. Yan, bali guys, ito. Eh, gagawin ko si ate ng pampadala niya sa, ano, ano yan, te, yung papadalan mo?
Tita ko po.
Ah, tita mo. Ah, mas bagay. Bagay na bagay ito. Ito kasi yung ginagawa ko guys kapag padala. Yan. Dudubli-dubli natin yung plastic para hindi mangamoy. Dudubli natin yung plastic. Baliktaran yung plastic. Yan, tapos dudubli-dubli natin baliktaran. Para hindi mangamoy yan. Kasi pag nangamoy yan, bawal yun. Tingnan natin. Bumili sa atin ng halagang two hundred. Tingnan natin sa atin yan. Yan yan, kahit maubos yung plastic ko. Basta safe naman yung ano mo, pampadala mo. Yan, wala nang kaamoy-amoy talaga yan. Walang kaamoy yan. Ngayon, ang problema kung kakasya.
Busin mo na yan dyan.
Ha?
Busin mo na yan dyan. Tara-tara na lang din yan eh.
Sana kumasya. Sa bagay dyan pa lang, safe na. Kasi maraming masyadong plastic na nilagay dito. Ah, nag-na.
Wala, ubos. Kulang kapos ka. Okay lang yan. Wala nang amoy yan. Wala, walang amoy.